Bago pala kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa One Zone na tag 3.50 ang lahat ng klase. Abe si Mariam nga, tuwang-tuwa nga ako at wala pang 10 segundo, aba nakapagsukat na siya. O tingnan niyo naman kay gandang tutube. Marami nga rin sila rito mga tinda ng mga singsing na may mga bato-bato. Ayan, ganyan ang mga hilig ng mga Pakistaning singsing eh, yung may mga bato-bato. Ayan, kung makikita nyo, marami rin sila mga tinda. Basta lahat na yan ay 3.50 lang. Si Usman nga ay tingnan nyo, naghahanap siya ng sa kanya dyan. Wala naman siyang mapili. Marami nga rin sila mga tindang headband dito at sa huli nga mukhang yung pinakapangit pa ang napili ko. <laughs> At ito nga ang napili ko, o diba? Orange na orange. Nakita ko nga rin yung clip na to at nakyutan nga ako kaya ang sabi ko nga ay ibili ko to para kay Mariam. Nakyutan nga rin ako sa clip na to na dalawahan kaya nga kinuha ko na rin para kay Mariam. Tuwang-tuwa na naman nga itong batang makulit at ayan nga pinapakita niya yung mga sticker. Kinikilig na naman siya kasi sobrang daming sticker daw. Ang sabi ko naman sa kanya ay pumili ka, isa lang. Pero ang dami-dami nga, ayan sinasabi niya may Elsa, gusto daw niya Elsa, pero gusto niya rin hawak niya. Ang sabi ko hindi pwede dalawa, kaya pumili ka lang ng isa. Kaya ayan, yung pink na lang talaga ang pinili niya. Madami rin sila rito mga tinda tulad ng mga gamit sa kusina. Ayan, may mga sandok, may mga baunan, may mga lagayan ng tissue at kung ano-ano pa. Nakita ko rin pala itong mga tinda nga nilang mga magat baso. Ang gaganda talaga, ang cute nito lalo na sa personal. Sobrang cute nila kaya tuwang-tuwa ako. Lalo na itong kulay green na to, ay ang laki-laki nito pero sobrang cute niya. Pag tinimplahan mo to ng kape ay sigurado bundat ka. <laughs> At si Usman nga gusto naman daw niya laruan na yan. Ay, iniitsa-itsa niya, malambot yan ay nabibinat. Sabi ko ang pangit-pangit naman yan anak. Tingnan niyo naman kasi itsura, o abe parang palakang galit ah. <laughs> Parang pinagsukluban ng langit at lupa. At syempre, isa pa sa nagpapakilig kay Mariam, ayan talagang inuungutan niya yung papa niya. Lipstick daw, lipstick, makeup, makeup. Naku, susmiyo itong bata na to. Samantala ako, hindi man ako bumibili ng ganyan ah. Eh siya naman, Diyos ko, papa, please, please. Pero dahil malakas nga ang impluwensya ni Mariam, ay tumingin na nga rin ako ng isang eyeliner. <laughs> Nagsusukat nga rin ako nitong sombrero o hat ba tawag dyan, o kaya naman talakbong sa ulo na lang. <laughs> Ayan, sabi ko kay Mariam, i-video mo ako, nakagandahan mo. Tas ayan, sabi ko nga bagay ba? Eh lahat naman naisukat ko, bagay daw, sabi ni Mariam. Di ko nga alam kung ako yung binobola na lang nito eh. Pero sa dami kong naisukat nga dyan, ay wala naman ako nabili dyan. Sukat-sukat lang ba? At bago pala kami umuwi, nagsukat-sukat nga rin ako nito mga shades na to. O diba, ang ganda ng shades ano. Yung nagsusukat na lang ang hindi. <laughs> Pero maganda siya, ano, 3.50 lang yan. Ano, dapat pala binili ko na eh. Hindi ko kasi binili, nanghinayang ko sa 3.50 eh. Masayang masaya pa ako dyan. Pero alam nyo ba, nung naiwan namin pagkain namin dyan, yung takeaway namin, ay naku, sobrang lungkot ko magdamag.
Muntik na ako talaga hindi makatulog. Ito naman nga ang isa ang sinukat ko, o di ba? <laughs> Parang tutubing busog lang. <laughs> Uy, nagpiling-piling pa yung tutubing busog. Naghahanap-hanap pa nga ako ng pwedeng isukat dyan at nakita ko nga itong parang may beads-beads sa gilid na yan. At ayan nga, isinukat ko na siya. O di ba? Hindi bagay. <laughs> Hindi talaga bagay, bilis-bilis ko tinatanggal. Habang nandito nga kami ay may nakakilala pala sa akin na kabayan. Sabi niya, "Madam, ikaw yun sa TikTok, di ba?" Sabi ko naman, ay oo. At nagpa-picture pa nga silang magjowa sa amin. Siya sa amin ng mga anak ko nagpa-picture. Tapos yung jowa niya na ibang lahi din, <laughs> sa asawa ko naman nagpa-picture. Gulat na gulat nga yung asawa ko. Aba, sabi ko, may nagpa-picture na rin sa'yo. <laughs> Ayan, magsukat pala ulit tayo. O, di ba? Bilog na bilog ah. Parang mukha ko lang ah, bilog na bilog. Nakita niyo ba yung mga nasa likod ko? Abe, tumitirik na yung mata ng asawa ko yan. <laughs> Sabi siguro, sobrang tagal ko, wala naman akong binibili. Puro sukat lang ako at video.